Hello guys! Welcome to my vlog. For today's video guys is mag-i-start na naman tayo ng ating ipon challenge. Yes guys, nakita nyo naglalagay ako sa aking garapon ng tig 200 bill. Kasi diba guys, last time pinakita ko sa inyo na binilang na natin yung 200 piso bill. At ngayon naman guys is nakakaipon na naman ako ng tig 200, kaya nag-start na naman tayo mag-ipon ng 200 piso bill. At may insert akong tig 200, 100 dyan na ipon din. Kaya ayan, pakita ko sa inyo, ganyan ako maglagay guys ng ipon ko. Hindi ako pa isa-isa na naglalagay. Iipunin ko muna yan siya sa wallet ko. Tapos pag medyo marami-rami na, tsaka ko ihulog ng ganyan ng pa isa-isa sa aking garapon. At hindi ko na naman alam kung magkano ang mailalaman niyan, kung hanggang saan. Kung may mga kailangan, may mga emergency, o pwede natin siyang tanggalin kasi wala naman akong nilagay dyan na papunuin o kung ano. Basta pag may 200 piso bill, iniipon ko yan siya guys. Diyan ko ilalagay sa aking garapon. Kaya keep on watching.
Yes guys, malaking tulong sa ating isang sari-sari store na mayroon kang ipon kahit magkano, kahit pa ilan-ilan, basta mayroon kang ipon guys. Kasi mayroon tayong madudukot kung kailangan natin ng extra puhunan sa ating tindahan. Dati guys, nakakaipon na ako dati noon ng 200 piso bill. Umabot siya last year ng 50,000 pesos. Pero ginamit namin yun guys, yung nagbakasyon kami last year sa Bohol. Ginamit namin sa plane ticket, round trip, and mga expenses namin sa bakasyon. Kaya malaking bagay at malaking tulong din sa akin na nakakaipon ako ng ganong halaga. Kasi nga, nakauwi ako dun sa amin sa Bohol after ng pandemic. At yun nga, pagkatapos nun is nag-ipon na naman ulit. Kaya nakukuha sa tindahan, nadadagdag puhunan. Ganun lang guys ang sa pag-iipon. Diskarte lang para makakaipon at sipag, tiyaga, at determinasyon at marunong kang humawak ng pera. Yes guys, ganyan ako mag-ipon. Kaya sa panahon ngayon, kailangan nating mag-ipon dahil sa hirap ng buhay, walang ibang tutulong sa ating sa financial, kundi tayo lang guys. Mas maganda yung may maipon ka para mayroon kang maitudukot. Kasi sa crisis ngayon, kung kailangan mo ng financial pera, walang magpapahiram sa'yo guys. Kasi nga, crisis. Hindi mo naman din masisisi yung taong pagpapahiraman mo kasi paano kung wala din siyang maibigay sa'yo. So, diskarte na lang para sa ating sarili guys na makapag-ipon tayo ng ating sarili para sa oras ng pangangailangan, mayroon tayong madudukot. Yes guys, yan lang yung diskarte ko sa aking pag-iipon. Thank you for watching!